Ito guys, tulog-tulog ta guys. Tulog ta guys samtang nagbantay ta sa atoang paninda guys. No? Tulog ta diri guys. Baligya guys, so mangga. Indian mango, manggang hinog, saging guys. Oh. Tapos kuya guys, so nagbantay siya, baligya guys. Mga dulaan guys ba. Kini eyeglass guys, ilahapon ni. Kung ipalit ba. Eh, man ni guys. Laing lingaw guys, baligya unta guys. Magbuhat og hinabang guys kay lisod na. Ngayo ta ginabang nila ay kurapon ra gyapon nila guys. So isalig ta ginabang. Kaya mga pangatag sa politiko guys, dili gyapon na ilahaw eh. Mga buhis gyapon na nato. <laughs> Hulat-hulat lang to diri guys og may mopalit. Makatulog ta ay sigdaan nato na sila eh. Na mapo naglantaw guys sa kasatbang guys. Sige guys. Pa-subscribe na lang guys. O, pa-support na lang ani ako ang YouTube channel. May lang guys ba. Malay mo guys, maabot ang panahon na kita na po'y manghatag. Karon guys, wala pa gyud kay igo-igo gyud magakaon guys, maglisod pa man gani. Maligya ta guys, igo ra gyud pangkaon gyud. Sige guys, mao ra to. Pa-subscribe na lang sa mga mabubuting po.